Ang huling taon ng kapayapaan sa Europa.
The last year of peace in Europe.
Ngunit ang maligayang buhay ay peke. Iniisip ni Hitler pagsisikap para sa isang dakilang Aleman na imperyo.
Hitler is thinking about war, striving for a great German empire. Austria is already his.
Naghanda na ang Austria. Bilang isang miyembro ng lipunang Aleman at mamamayan ng imperyo, inanunsyo ko na ang aking bayan ay sumali sa Imperyong Aleman.
Nun geschah das Merkwürdige, Hitler, der ja gar nicht den Anschluss machen wollte.
It was a strange situation.
Ito ay kakaibang sitwasyon. Hindi pa balak ni Hitler na magkaroon ng Anschluss, nais niyang pamunuan ng Partidong National Socialist ang gobernador ng Austria.
Hitler didn't intend the Anschluss, yet he only wanted the National Socialist Party to govern Austria.
Sa kabilang banda ay naisip niya na kapag positibo ang ulat tungkol sa France at England at walang banta ng Ruso, bakit hindi gawin ang hakbang na ito?
On the other hand, he thought that once the reports on France and England were positive, and there was no Russian threat, why not make this step?
Nangangahulugan ito ng pagsabog ng Czechoslovakia. Ang unang target ay ang Sudetenland, taga-suporta ni Hitler sa bansa. Si Konrad Henlein, ang pinuno ng Partidong Sudet German. Ginagawa niya ang lahat sa kapangyarihang ito upang si Hitler ay maaaring kumilos bilang isang tagapagligtas.
Hat diesen Sudetendeutschen keine Geschenke zu geben.
Si Ginoong Benes ay hindi maaaring magbigay ng mga regalo sa Aleman sa Sudetenland.
Mister Benes cannot give presents to Sudeten Germans.
May karapatan sila sa kanilang sariling buhay tulad ng ibang mga tao.
They have the right to their own lives just like any other people. The Germans in Czechoslovakia are neither defenseless nor abandoned.
Ang mga Aleman sa Czechoslovakia ay walang pagtatanggol o inabandunang. Si Edvard Benes, ang Pangulo ng Czechoslovakia ay may isang posibilidad lamang.
Eduard Benes, the president of Czechoslovakia, has only limited possibilities.
Inuutos siya ng kanyang mga kababayan na huwag mangako ng anuman sa partido ni Henlein.
His compatriots order him not to promise anything to Henlein's party.
Naramdaman si Benes ang blackmail.
Benes feels blackmailed.
Wann immer die tschechische Regierung, die tschechoslowakische Regierung sagte, ja, wir
Anumang oras na tinanggap ng gobyerno ng Czech ang mga kondisyon, ang mga Aleman sa Sudetenland ay dumating na may mas malaki at mas malalaking mga hinihingi upang walang kasunduan na maaaring pirmahan. Ang horoscope ng panahon, sinabi kay Hitler, ay nagpapakita ng hindi kapayapaan ngunit digmaan.
Ang mga kapangyarihan sa kanluranin ay hindi nawawalan ng pag-asa.
I'm going to meet
Pinagbigyan ako upang makilala ang Chancellor ng Aleman, dahil nagbago ang sitwasyon sa akin upang maging isa kung saan ang talakayan sa pagitan niya at ko. Mayroon silang kapaki-pakinabang na kahihinatnan. Sinubukan na ang aking patakaran upang matiyak ang kapayapaan. Walang kabuluhan ang paglipad ng kapayapaan ni Chamberlain. Sinuportahan ni Hitler ang krisis, hinihingi niya na ibigay sa kanya ang Sudetenland. Ang mga sundalong Czech at ang mga hukbong Sudet-German ay labis na nakikipaglaban. Ang digmaan ay tila hindi maiiwasan.
But the British and French are again ready to fulfill Hitler's demand.
Ngunit handa muli ang mga Briton at Pranses sa kahilingan ni Hitler. Kailangang tanggapin ng Prague nararamdaman nila na nabigo sila. Lalo nilang binibigyang diin ang kanilang kahilingan, gusto namin ng sandata.
Am Tage nachher gab es eine, die größte.
Sa susunod na araw, nagkaroon ng isang malaking demonstrasyon ang mas malaki na naayos sa Czechoslovakia. Nasa harap ng parliamento ng Rudolfinum, kung saan tinawag nila ang gobyerno na magbitiw sa tungkulin. Hiniling nila ang isang bagong gobyerno, isa na inihalal at handa ng unahan ang bansa. Si Chamberlain ay naglalakbay ulit si Hitler, sa oras na ito sa Godesberg am Rhein.
Chamberlain travels to Hitler again, this time to Godesberg am Rhein.
Sa malita na ito ang mga dokumento ng kasunduan para sa mga tagatanggal.
In his luggage, the agreement documents for the extorters. The meeting is scandalous.
Iskandalo ang pagpupulong.
The dictator gives an ultimatum to the negotiation partners: entire Sudetenland or war.
Ang diktador ay nagbibigay ng isang ultimatum sa mga kasosyo sa negosasyon, ang buong Sudetenland kaagad o digmaan.
The conference is a failure.
Ang komperensya ay nabigo. Tumanggi ang Prague sa hinihingi at banta ni Hitler. Inaalok ng mga kakampi sa kanluranin ang kanilang tulong. Ang mga reserbista ay sumali sa hukbo.
Will there be a war?
Magkakaroon ba ng giyera? Si Hitler ay naglalaro ng takot.
Hitler is playing with fear.
Es ist die letzte territoriale Forderung, die ich in Europa zu stellen habe.
Ito ang aking huling hiling sa teritoryo mula sa Europa, ngunit ito ay isang hinihiling na hindi ako aatras.
This is my last territorial demand from Europe, but this is a demand from which I will not back off. I must fulfill it. I have made an offer to Mister Benes.
Dapat kong tuparin ito. Nag-alok ako para kay Ginoong Benes.
The main point is the same that he has already assured us of.
Ang pangunahing punto ay pareho na tiniyak niya sa amin.
The decision is in his hand, war or peace.
Ang desisyon ay nasa kanyang mga kamay, digmaan o kapayapaan.
He's going to accept the offer, and finally, he's going to give back Germans their freedom.
Ibabalik niya ang kanilang mga kalayaan sa mga Aleman.
Otherwise, we will press him to do it.
Kung hindi man ay pipilitin natin siyang gawin ito.
Freiheit und Geld holen.
Berlin ang mga pinuno ng Wehrmacht ay handa na para sa laban. Ano ang hindi pa tungkol kay Hitler? Ang mga matataas na personahe ng militar ay nagpaplano ng isang kudeta. Ang kanilang plano, upang arestuhin si Hitler kapag nagbibigay ng utos na simulan ang giyera. May mga naghahangad ng kanyang kamatayan, upang patayin ang diktador upang maiwasan ang giyera. At ang balita na nagtataas ng bagong pag-asa, ang pagpupulong ng kapayapaan, sa Munich.
And the news, which raises new hopes? Peace Conference in Munich.
Sa pagmumuni-muni ni Mussolini, huminahon ang punto ni Hitler.
With Mussolini's mediation, Hitler's point was mildened.
Dalawang diktador at dalawang demokratiko.
Two dictators and two Democrats.
Lahat sila apat ay ipinagdiriwang. Ang gobyerno ng Prague lamang ang hindi naimbitahan sa mga negosasyon.
All four of them were celebrated. Only the Prague government is not invited to the negotiations.
Sila ay paghamak. Mayroong mga negosasyon sa teksto ni Mussolini na praktikal na isinulat ni Göring.
They are despised. Their negotiations on Mussolini's text, which was practically written by Göring.
Praktikal na nakuha ni Hitler ang Sudetenland nang walang anumang pagsisikap.
Hitler practically gains Sudetenland without any effort.
Kalahating alauna ng umaga. Nagpa siya ang kinabukasan ng Czechoslovakia.
Half past one in the morning, the future of Czechoslovakia has been decided.
Als wir von dem Münchner Ergebnis
Narinig namin ang tungkol sa resulta ng komperensya sa Munich. Lahat kami ay nasiyahan, totoo ito para sa populasyon din na maiiwasan namin ang isang giyera sa ganitong paraan. Siyempre, hindi namin alam na ang mga intensyon ni Hitler ay lubos na naiiba kaysa sa ang mga kilala ng publiko. Ngunit ang mga pinaghihinalaan ni Chamberlain, ang kontrata ng Munich ay isang pagpapaliban lamang ang nagbibigay ng oras para sa sandata kahit na ang kontrata ay tungkol sa kapayapaan.
The contract in Munich is only a reprieve to gain time for armament, even when the contract is about peace.
The settlement of the Czechoslovakian problem, which has now been achieved,
Sa palagay ko ang resulta na nakamit sa tanong na Czechoslovakian ay ang mga unang hakbang lamang patungo sa isang solusyon na maaaring magdala ng kapayapaan para sa buong Europa.
may find peace.
Ein schrecklicher, schrecklicher Verrat von Seiten unserer
Ito ay isang kakilakilabot na pagkakanulo sa ngalan ng aming kaalyado.
This was an awful betrayal on behalf of our allies, who, ever since the foundation of Czechoslovakia, kept ensuring us that they would guarantee our safety and freedom.
Na mula nang maitatag ang Czechoslovakia ay patuloy na tinitiyak sa amin na ginagarantiyahan nila ang aming kaligtasan at kalayaan.
garantieren
Kami ay ipinagkanulo.
We had been betrayed.
uns Verrat.
Unang Oktubre, nineteen thirty-eight, ilang araw matapos ang paglagda sa kombensyon sa Munich, sinakop ng mga hukbong Aleman ang Sudetenland. Ipinagdiwang namin sila bilang mga tagapagpalaya. Ang huling, mapayapang, giyera. Ang pakiramdam na sapilitan nito ay isang bagay na hindi siguradong.